Dagdag sa kita ni Kuya.
Salamat.
Yan. Ito kuya, ah, dadagdagan po natin yung kita nyo.
Salamat. Ingat po. Sige po.
Thank you.
Thank you.
Ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung ginagamit nila na paglalako ng tinapay dito sa Quezon Province. Kung may naglalako sa kalsada na ang gamit nila ay motor o kaya naman ay bisikleta. Dito naman sa riles ay gamit nila ang tres kanto. Sa umaga naman o kaya ay madaling araw, ang nilalako nila ay pandesal. Sa hapon naman ay merendala na pinagong, donut at pandikoko. Halos na sa tatlong barangay din pala ang tinutulak nila gamit ang tres kanto na ito. At pag hindi naman naubos ay mas lalayo pa dahil kunti lang yung kikitain nila dito pag may tira. Nasa sa kamay natin kung paano tayo magsusurvive sa araw-araw. Kaya dapat matyaga ka. Bali dalawa sila nagtitinda dito at minsan naman ay tatlo. Isa rin si kuya na masipag at mabait na tao. Yun nga lang, pag may mga ganitong kasalubong ay kailangan mong bumaba kahit may karga ka. Kahit saan tayo pumunta, kailangan nating maunawain at mapagbigay. Dahil una sa lahat ay nakikigamit lang din tayo ng riles. Ingat po kayo lagi sa araw-araw na pagtatrabaho at thank you so much po dahil naging part kayo ng video na ito.
Ito yung ginagamit namin dito. Ano kaya ang ano ba yung tinda mo?
Pandikoko, donut, pinagong.
Ah, pandikoko, donut, tsaka pinagong.
Hmm.
Bali, ilan yung laman po niyan yung ano, titinda nyo?
Ano lang, one three lang. one three pesos.
one thousand three hundred, di ang layo po ng abot niyan.
Hmm, ano, minsan hanggang Katimo. Yata.
Akati mo, ba bali ilang barangay po yun?
One, tapos Katimo, tatlo.
Tatlo. Bali, ang layo pala nung abot nito. Tulak lang, ano po, tulak lang.
Hmm.
Kakamagkano po kayo dyan sa ano?
Ano lang, twenty percent. Minsan ay ano lang, sa isang libo, dalawang daan.
Ah, twenty percent pala.
Pag may dala akong one five, tatlong daan.
Ah, tatlong daan. Pag naubos.
Hmm.
So, bali itong skate tulak na to yung gamit dito sa probinsya. Dito sa Tagkawayan, Quezon. Ilan taon na kayo, kuya, nag-ano? Naglalako niyan?
Ano na rin, dati kasi naglako na rin ako. Ngayon ay magwa one year na, ulit, na rin ulit.
Ah, nagwa one year. Pero nung last na ano, naglalako na kayo bata pa?
Dati, bata pa. Ano lang ako, siguro thirteen years old.
Ah, il- ilan, ilan taon na rin? thirteen years old, nag ano na kayo dito.
Lala ko na. Hmm.
Naglalako na. Bali, ito lang yung gamit nila, ano. Ano yun, tuwing ano, hapon lang or pagmaga?
Maga, maga, pandesal.
Ah, pag maga, pandesal naman. Madaling araw na yan, ano. Yung madadaanan mo, syempre, minsan may ahas, ganun.
Madilim. Hmm.
Hindi mo makikita, ano.
Minsan na hindi mo alam yung tinutulakan mo, ganun.
Pero meron na rito mga ganun na tuklaw ng ahas.
Marami na.
Marami na.
Marami na rin.
Pero yung nabubuhay naman.
Mm, buhay naman yun.
So, ito. Dagdag sa kita ni Kuya.
Salamat.
Yan.
Laking tulong to.
Dagdag yan sa ano, kita kayo ni Kuya.
Mm.
Ba? Ingat lagi.
Sige, sige. Salamat. Dito na ako.
Ingat.
So ayan si Kuya, yun yung ano, um, kasama nung unang binidyo natin kanina. Kaya meron pa pang laman yan?
Ha?
Meron pa laman?
Meron pa.
Ah, mukhang malayo na yung ano nyo, ah, natakbo.
Ay, malayo na.
Saan pa ang diretso nyo yan?
Punta kayo dyan sa Duluan.
Ah, Duluan. Bali, dito si Kuya galing oh, sa tuloy na to, ang haba. Nakakatakot. Ilan taon nyo na po yung ginagawa?
Ay, matagal na ito. Matagal na. Nasa this city pa lang ako.
seventeen years old, nagtutulak na po kayo nito.
Hmm.
Ito yung gamit dito sa probinsya na pantinda ng ano, tinapay. Kasi 'di ba sa kalsada po, bike, motor, ganon.
Bike motor dito.
Dito ay ano, skate ditulak.
Skate. Skate ito lang.
So ayan yung tres kanto po kung tawagin.
Ah.
Ano po yun? Sa umaga may lako pa kayo?
Meron din pandesal.
Ah, sa umaga?
Kakaunti ang kinikita ko doon. Kakaunti ang kinikita ko. Dahil yung iba yung pinamimigay ko sa mga bata.
Ay,
Dahil naawa ako.
ah, bali,
Kaya nga sa matanda, eh, nagbigay din ako.
ito pala si Kuya ma mabait kasi pag may mga matatanda or bata na ano, binibigyan nyo na lang po.
Nabili pag wala, binibigyan ko na lang.
Kakaltas pa sa inyo yun yung pag binigyan nyo.
Kaltas din sa akin yun. Sa akin din kinakaltas.
Ilang barangay po to yung inaano nyo?
Isa, dalawa, tatlo.
Ah, tatlong barangay.
Tatlong barangay.
Bali ang kita dyan ni Kuya ay two hundred pesos daw ngayon or three hundred. Ito kuya, ah, dadagdagan po natin yung kita nyo para may ano na kayo sa araw.
Ay,
Isang araw, yan.
salamat.
five hundred na yung kita nyo ngayong araw.
Ayun, five hundred. Salamat.
<laughs> Yan. So yan, ingat po kayo sa ano.
Ay, ay, ay.
Ingat.
Ingat po.
<laughs>
Sige po.
Thank you.
Thank you.
Grabe, layo pa natatakbo ni Kuya, paa pa lang.